Hello guys! Good morning sa tanan! O karon guys, mag-unboxing ko sa akong parcel nga niabot from TikTok Shop.
Nakuha mo na.
So ako siyang gitryan. Kay nga naman gipadalhan ko nga ni kadako nga electric fan oh, yung saon ko ni. So nangita ko pamagi ug unsa jud pulos ani, unsaon ako ni para mapahimuslan nako. So ayan. While gauna-una ako sang gitesting sa akong nang, sa akong tiya. Yan ba sa lagi ni nimo sealer ba kay dili man gyud nga ni kadako ang expectation ako aning electric fan in town. Oy, Diyos ko Lord. Sa akong kalagot, ako na lang giuna-una nga unsaon ko ni paggamit. So dihang gitryan nako. OMG, bugnaw-bugnaw man po dahil siya. Okay ra. Hapit na ba yung okay vlog ko doon ta, pero nalingaw ko. Giulit-ulit ko po niya akong mga duha ka chikiting diri. <laughs> Nakuha-kuhaan na gid po akong sapot-sapot. Yes, kay init kay akong ulo kay init pa kay panahon, gisamutan pa gyud ko aning naabot sa ako. Pero sa ding ako siyang gitryan diya sa akong you know na kuan man day siya, bugnaw man day siya. Jud pa di bugnaw-bugnaw pud akong naw, akong ulo. So gi-enjoy na lang na ako nino, gihimo ko na lang ni kabuangan no. Gihimo ko na lang pud, giungit-ungit ko lang pud duha diri sa akong likod oh.
Oh.
Refreshing man pud ay ni siya electric fan. So, okay na lang oy, di na ta magsapot-sapot, di na ta magpadala sa atong ka-high blood kay matigok tagdali. So kinsa tong mga giti diyan ang ipang-igang, pwede rin jud mo mag-order jud ani nga electric fan. Pinasimple lang ko dayon ang pagbutang sa tungod. Nga na ra kadali ang paggamit ana no. Basta diha mapuslan man jud pud ay siya. Buang-buang jud kay sa tanan ng seller ani kay ano yung description man gud ito kalahi man gud. Dako man gud ang description pero sa mga stand kanang stansan ba na kanang itang patong sa dili di sa fan ano ba. Mao gina yung description dito pero nga naman pag abot oy mura naman ni siya og electric fan sa the window oy nangunsa man jud mo seller oy. Pero sa gina lang jud oy, pang ako na lang pang paypay sa akong kiffy oy. Sige, bye mara to.